Maayong adlaw, papasilip ko lang po ito ating Adidas na Crazy eight Mother's Day na colorway. First time ko po magkaroon ng ganito, mga sir. First time ko po makahawak ng ganitong colorway. Ayan yung front. Yan, may konting ano lang yan ha. Sign of usage. Pero wala sole set, wala pang reglue. Tapos, minimal heel drag. Napaka-light lang talaga. Ang ganda ng kulay niya. May insole pa din. Tapos, ito ang kabila rin. Yan. Mother's Day na colorway. Kaya may something pink. Yan. And very good condition po overall. Sa mga naghahanap, nag-aabang ng mga ganito, mga sir, mag-follow lang po talaga kayo sa page ko ha. Dahil marami na akong lalabas na mga Kobe talaga, na mga nasabay sa mga new arrival ko. Last time ay kulay yellow, yung Lakers, tapos yung something blue. Basta marami na sila. Ako sukat nine sa U S. Ayan. Good condition pa talaga. Kaya abang-abang lang lagi sa page sa Sapatos is Life two point oh para sa mga live selling. And babush!